Hindi mo na nga kailangan pang mausukan pa para lang makakain ng masarap na chicken barbecue at yan ang ating for today's easy recipe. Talaga namang napakasarap pala nito. Tara, simulan na natin. Bali, gumamit dito ako ng quarter leg. At pagkatapos ihiwa-hiwaan ko lang ito para naman pumasok lahat ng mga pampalasa na ilalagay natin. Timplahan na natin ang mga pampalasa, toyo, liquid seasoning, calamansi extract, at saka paminta, garlic powder, onion powder, at maglalagay din po ako dito ng five spice powder para po sa dagdag smoky flavor, at syempre asukal. Wala na po itong sukat-sukat, tansya-tansya lang po ito kasi talaga naman pong nilalasahan ko po yung mga tinitimpla ko para mabalanse ko po yung lasa. Naglagay din po ako dito ng ketchup, then imamassage ko na po ito para po pumasok lahat ng mga pampalasang inilagay natin sa chicken. At bago ko nga pala makalimutan, maglalagay din po ako dito ng oyster sauce. Ayan, kaya imamassage ko po ulit. Bali, ito po ay imamarinate natin overnight para po talaga kapit na kapit yung lasa. At ito na po yung chicken natin. Overnight ko po yung minarinate. Ayan, lulutuin na po natin ito from low to medium fire. Pero ngayon po is mahina muna. Ayan, then ibabaligtad po natin ito after ng mga five minutes. Ayan, napakabango po, promise. Talaga naman pong umaamoy na. Siguradong iisipin na naman ng kapitbahay na masarap po ang aming ulam. Ayan. Depende po yan sa inyo ha, kung gusto nyo po yung may sauce. Ako po is yung iga, ganito po yung gagawin ko para kapit na kapit po yung lasa. At ayan, ready to serve na po ito. Sana nagustuhan niyo po ito. Salamat sa panonood. Bye-bye!